Kamusta, Thirdy? So, sobrang excited ko na ikwento sa inyo to dahil napakatagal ko nang napanood ito at masaya ako pag nakakakuha kayo ng recommendation sa akin eh. Anyways, kung makikita nyo itong listahan na to, no, pinapakita dyan na itong kukwento ko sa inyo ngayong araw, ang number 1 horror movie of Japan of all time. Of all time! Pero may plot twist at medyo dito rin ako naguguluhan dito sa part na to kasi kahit anong mangyari, dapat huwag kayong magre-research dito sa palabas na to. Dapat wala kayong alam dito sa palabas pag pinanood nyo to, at challenge sa akin yan. Merong napakagandang rason kung bakit hindi nyo dapat alamin kung ano itong papanoorin ninyo. Pero ikakwento ko pa rin sa inyo sa safe na paraan na kaya ko. Ulit! Huwag na huwag ka mag-research dito! Sabi nga nila, go blindly. Anyways, bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan na mag-like, subscribe, and notification bell para sa 500 Gcash giveaway. Sagutin mo lang yung question of the day sa dulo ng video. Ang title ng palabas ay One Cut of the Dead. One cut lang kasi siya. As in, dire-diretso lang yung camera. Alam niyo, hindi ba, walang cut. Isa lang. Simula umpisa hanggang dulo. Yun din yung isa sa mga magic ng palabas na to. Napakahirap kasi noon, di ba? Anyway, sa title pa lang, obvious na obvious naman, no, na zombie movie ito. Zombie! As in yung, oh, ganon! Gaya nga nasabi ko kanina, ito yung pinaka nahihirapan akong gawa ng content kasi I have to tell you about the movie without having to tell you about the movie. If that makes any sense. <laughs> Kukwento ko sa inyo na hindi ko kinukwento. Ang gulo nun. Pero naaalala ko, no, nung pinanood namin to, literal na nagtatalunan kaming ganyan. Tumatalon talaga kami sa sobrang lala, nung sobrang rock and roll ng palabas na to. Kung pinanood niyo yung recommendation ko na, nung nakaraan na Deadstream, similar ito. Similar na pangsigawan ba? Pelikula na pang may kasama, mas magandang panoorin pag may kasama ka kasi maghahampasan kayo, ganon. Ganon siya kalala. Kung makikita niyo yung reaction din ng ibang tao, ganyan din sila. Yan, yun. Nakita ko ang dami palang gumawa ng TikTok na to. Although hindi kasi siya kilala yung palabas dahil sa Japan lang siya nirelease. I think worldwide wala siya ibang release. Talagang hahanapin mo ng mano-mano yung palabas. At napaka-konti namin na nahanap tong pelikula na to.
I will say those initial 30 to 40 minutes were all one take, so that was impressive and pretty cool to see. I actually want to rewatch that portion now that I've seen the whole thing in full. This is a movie lover's film, and for anyone that's ever been on a film set, it truly celebrates the joy and the stress of the craft of filmmaking. It's filled with so much spirit, and patience is key, so just get lost in this.
Anyways, gaya nga na sinasabi ko, this movie requires your patience. Hindi siya magkakaroon ng sense hanggang sa point na meron na siyang sense.
Naiintindihan niyo ko? Parang ganito yung reaction namin sa pelikula. Oh. Hanggang sa medyo tinamad na ako. Ganyan. Pero nung naintindihan na namin, holy shit! Literal, gano'n. Di ba? Ang galing kong umacting. <laughs> Ang galing ko pa rin ako mag-artista. So, puntahan natin yung kwento niya. Huwag kayong mag-alala. Medyo spoiler-free naman siya. Pero ikukwento ko ng buo yung kwento na sinasabi palagi sa mga descriptions nito. So, merong isang crew, no? Gagawa sila ng zombie film. True Fear yung pangalan ng zombie movie na gagawin nila doon sa palabas. So, movie within a movie. Medyo meta to. Yung bida dito ay si Director Higurashi. Siya yung bida. Desperado siyang tumanggap ng mga project kahit alam mo yung parang wala lang kwenta yung mga project na tinatanggap niya. Go lang sa kanya kasi baon siya sa utang at kailangan niyang tumanggap ng tumanggap. One day may nag-offer sa kanya na gumawa ng zombie movie. Kung hindi ako nagkakamali, para kasing may bagong TV station tapos yun yung unang palabas. Kailangan bongga agad, kailangan maghihit agad. Yun yung challenge sa kanya. Ang plot twist, yung zombie movie nila kailangan live na nangyayari. So para silang nagteteatro, ganon. So nag-practice sila, no? Medyo nahirapan pa siya kasi yung mga nakuha niyang mga cast dito. May isang idol na hindi marunong umiyak, merong lalaking artista na diva-diva, at kung sino-sino na lang, pati mga parte ng pamilya niya, kinuha niya kasi sobrang madalian na. So practice sila hanggang dumating na yung araw. Eton si director natin, gusto niya na mag-hit yung palabas para magkaroon siya ng pera, magkaroon pa siya ng project. To the point na, hindi ko alam kung sinabi sa palabas, pero nabasa ko kanina, siya pala yung naglagay, may pentagram doon sa movie. Siya yung naglagay daw ng pentagram para magkaroon ng totoong zombie, para kung sakali ay bumenta talaga yung palabas. So nandun na sila. Eto na. Araw na nung airing ng palabas nila. So nabubuisit siya kasi hindi pa rin marunong umarte, delay yung mga ganyan-ganyan, hindi naaayon sa prinactice nila yung mga nagaganap. So nung uma-acting sila, may mga hindi na sila sure kasi hindi na yung mga artista yung mga zombie doon. Totoo na pala yung mga zombie. Ganon. Ito naman director natin, dahil nga gutom na talaga siya sa pera, ano? Pakita rin natin dito, napakaganda nito mga sequence na to eh. Yung siya na yung naglalagay ng mga totoong zombie dun sa mga artista, iipitin niya, tapos sasabihin niya, action! Tapos i-film niya yung live na reaction ng mga tao.
Action!
Ganon yung nangyayari. So balik tayo sa director, no, namatay na lahat. Tuloy pa rin siya para sa palabas. Nung natapos yung zombie attack, napakaraming namatay sa kanila. At parang naubos ata sila. Tapos yung ending scene ay yung pentagram na nag-roll na yung credits. Bakit tapos na? Ang tanong. Kasi hindi pa tapos. At yon ang dapat niyong abangan sa pelikula. Medyo spoiler, pasensya na. Lalagay na lang ako spoiler alert sa umpisa. The ending is where the movie starts. Yun ha. Ito ang pinaka-meta. Alam kong curious kayo kung anong nangyari, pero huwag nyo nang i-search. Huwag nyo nang alamin. Kasi sinasabi ko nga sa inyo, ito pinakamagandang horror movie na napanood ko talaga. Same level ng Deadstream, te. So ano sinasabi ng mga tao tungkol dito sa palabas na to? Napakarami na gumagawa ng mga content din nito. Yung mga tao na nanood din nito ay nagwawala din kasi nagandahan din sila. Generally talaga, no, miski sa YouTube, pag tumingin ka ng comments, sinasabi sila nila, nagpapasalamat sila na buti sinabi mo na wag naming alamin kung ano yung mangyayari. Buti sinabi mo na magpanoorin namin to blindly. So, ganon. Generally, positive talaga yung mga comment ng mga tao. Ang tanong, should you watch this movie? Oo, lalo na kung may kasama kang kahampasan, katalunan. Eto na yun. Yung tip ko lang talaga ha, pag nabobore ka na sa pelikula, ituloy mo lang. Kasi pag nagkaroon na ng sense yung palabas, dun mo na siya mangunguya ng maayos. Dun mo na siya madadigest ng maayos. At magwawala ka na rin talaga pag nangyari na. Ang tanging regret ko lang sa movie nito ay wala talaga nakakaalam sa kanya. Kaya ginagawa ko rin tong content na to. Ang score ko dito, perfect 10 out of 10. Ito ang pinaka-original na nakita ko of all time. Alam ko marami nang gumawa nito, nawala na yung magic. Pero first time to. And last na lang, bago natin ipagpatuloy, huwag na huwag kayo magre-research ha. Diretso na kayo. I-download nyo na pagkatapos nito. Huwag na kayo magbasa sa internet. Huwag na. Hindi na rin ako magdadagdag ng sasabihin ko. So para sa question of the day natin ngayong araw, kung napanood mo na, nagwala ka ba? Kung balak mong panoorin, bakit hindi mo pa pinanonood ngayon? So yun lamang po. Ito si Claro the Third. Action! Ay, cut na pala. Sorry.